Magandang umaga, mga ka-followers ng Alyas Botog Turayong. Muli kami nagpapasalamat sa inyo bilang mga supporters, followers ng Alyas Botog. Maraming salamat po sa inyo. Pero bago po lahat ang aming content, shout out muna sa ating mga followers na ito po, wala po silang address. Nagpapa-shout out po si Richards Granido, Larry B, si Ma'am Jeda, Karina Abendaño, Jose Basalan, Francis Sagun,
Rex.
Rex Dosin, Jeros Ebuen Tada, Erwin Felix Dakuyan, Lobela
Dakuyan. Nadua.
Nadua, Magic
Tekno.
Tekno, Rodelio de la Rosa, Welby
Mamoko.
Mamoko, Clarice.
Clarence.
Okay. Correction, Clarence
Carlo.
Carlo. Kay Madam Pauline Lagi ng Turayong at kay Sir Chris Panganiban na taga Turayong din. Maraming salamat po sa inyo sa pagsuporta ng Alyas Botog Channel. Mabuhay po kayo. Sana'y patnubayan ka ng buong Maykapal sa buong pagtatrabaho sa inyong mga pamilya. Muli, salamat po. At abangan niyo po yung pamimigay naming Antonio Luna na coins. O yung
Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special.
Come inside of my heart if you're looking for answers. Look at the stars, go a little bit faster.